Magandang gabi sa lahat nga manonood, nakikinig ngayon sa oras na ito, sa vlog na ito. Itong lingkod niyo, Brother Nestor Alegre Daquila. Narito ang mga mandirigma sa likod ko. Mga magagandang choir, mga batang-bata, magagaling, at narito sila ngayon. Mga pinagpala at naniwala kami nga yayaman silang lahat. Yayaman silang lahat at silang lahat ay pagpapalain. Hahaba ang buhay. Lalo na pagpapalain nila sa Shaddai sa pag-awit nila. Salamat at naniwala kami habang tumatagal ang labanan, lalo mo kaming pagpapalain, Lord, lalo na sa likod ko. Salamat sa mga mandirigmang ito na kung saan narito sa lugar ng Bucandala. Yan. Imus, Cavite. Salamat! At sumigaw ang gustong gumaling. Taas kamay ang gustong humaba ang buhay. Taas kamay ang gustong mabuntis pa. Ayaw na. Ayaw na. Salamat sa gabing ito nga pinagpala kaming lahat. Ito sa likod ko. Yan, mga masasaya kaming lahat. Bakit pinagpala kami ni Shaddai? Ang lahat nga manood dito, makikinig, makikita ninyo, pagpapalain ni kayo ng Diyos. Salamat! God bless.
Tagumpay! Tagumpay! Tagumpay!
Tagumpay! Tagumpay!
Pamilya El Shaddai! Pamilya El Shaddai!